Iba pang balita, patay ang isang rider matapos bumangga sa isang truck sa Pasig City habang ang isang POGO naman sa Pasay bistado sa kanilang iligal na operasyon pati ang pagbibigay nila ng umano'y extra service. Magbabalita si Hannibal Talete.
Talsikan ang mga gamit, sapatos at helmet ng rider na ito at kanyang pasahero matapos silang masalpok ng container truck sa Ortigas Extension sa Pasig. Yung angkas ng motor, bali ang binti at puro sugat. Pero ang rider, binawian na ng buhay. Agad namang sumuko ang truck driver. Pero depensa niya, yung rider ang sumingit.
Pumalo siya dun sa barrier na yun yung ginagawa. Sumingit kasi siya eh. Na ngayon, pumailalim siya dun sa chassis. Pumangga siya dyan sa container ba na yan. Ngayon, pagtaob niya, doon na siya sa ilalim ng chassis.
Pero sabi ni Journey na nagkukumpuni ng tubo nung mangyari ang aksidente, kumakaripas talaga ang takbo ng truck.
Nakita ko yung motor na nakapasok na siya dito, tapos ang bilis ng trailer. Doon na banda, nahagip siya.
Sama-sama namang ni-raid ng DOJ, PNP at Presidential Anti-Organized Crime Group ang POGO na ito sa Pasay. Inaresto ang higit 500 empleyado nito dahil sa patuloy na operasyon kahit paso na ang lisensya. Karamihan dyan, Chinese at Vietnamese nationals. Mayroon ding mga Pinoy, kagaya ng lalaking ito na di raw alam na illegal ang kumpanyang pinasukan.
Nagluluto po kami. Yung mga bumibili po sa amin, yung sa taas po yun. Hindi po, sir. Pero minsan may nakikita po kaming babae na mga pumupunta dito.
Bagay na isa pang natuklasan ng mga otoridad.
It's an implementation of a search warrant for the crime of human trafficking. In particular, the crime that was the type of human trafficking.
May mga ilang kwarto rito na ginagamit daw para sa mga extra service. Yung ibang kwarto, dinidisplay ang mga babae. Mayroon din ditong VIP room at KTV. Karamihan umano sa kanilang mga parokyano ay POGO workers na Chinese nationals. Mayroon pang Chinese na kinidnap para mag-recruit.
May lumapit po na isang Chinese national sa atin at sinumbong po, no, na kinidnap po siya galing po sa Cavite sa isa pang POGO site. So ang kwento po niya ay kinuha daw siya, kinidnap siya sa kabilang POGO site at binenta po siya dito sa POGO operations dito for 600,000 pesos.
Sasalang na sa inquest ang mga naaresto at ipapadeport yung iba. Wanted pa rin ang may-ari ng kumpanya. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.